Hi guys, so for today's update, kahit wala namang nonsense sa buhay ko, mag-update pa rin ako, char! So ayun na nga, susubukan ko namang magluto ngayon ng paborito ng mga semi-kalbo, ang igado. Wala akong magawa ngayong araw kaya napagtripan ko na namang pahirapan yung kutsilyo namin gusto ng mamaalam. Sa totoo lang, ang tagal ng gustong mamahinga nito, ayaw lang naming i-let go. Ewan ko ba, ang hirap kasing hindi sumubok, gutom na ako. Ay este, ang hirap kasing pakawalan yung memories ng mga gamit dito sa bahay na to. Matanong ko lang sa inyo rin po ba na itapon nyo na yung lumang gamit sa basurahan, pagising nyo yung gamit bumalik na naman sa lagayan? Tulad na lang nitong mga microwavable na lagayan, hanggang limang recycle lang dapat, pero hanggat hindi nabubutas, sige gamit pa rin lagayan ng ulam. Anyways, bagong-bago pa naman tong mga to, fresh from basurahan, de joke lang. Before nga pala ako magisa, pinisitan ko na lang muna ng mga kamalansi, saka ako nagpainit ng mantika sa kawali. Inuubo raw kasi itong nabili kong baboy bago siya mamaalam, kaya tingin ko kailangan lang niya ng vitamin C pampatibay ng baga. Ganito mangyayari sa atay mo pag puro kayosi. Wow, nagsalita yung hindi makahinga kapag ka hindi nakahipak ng vape niya. Prinito ko nga lang muna sila ng saglit, tapos inahon ko na nga muna yung mga atay ng tropa mong ginawang pampatulog ang alak, saka ko nagisa ng bewang at sibuyas. Curious lang po ako, bakit kaya kailangan iprito muna saglit yung mga atay? Hindi po ba sila pwedeng sabay-sabay? Hindi pa nga yata naluluto yung sibuyas at bewang, nilagay ko na yung mga karne kasi naiinip na ako kung anong kinahaba ng hiwa ko sa baboy. Gano'n naman kaiksi yung pasensya ko, char! Ang tigas naman ng ulo ng mga baboy na to, napagod akong hiwain pero pagkaluto nabuo pa rin. Kaya binuhusan ko na lang ng binistay na buhangin tapos halu-haluin hanggang sa dumikit yung karne sa nonstick na kawali. Hindi ko alam kung dapat pa ba siyang lagyan ng liver spread kahit may sahog naman ng atay, pero nilagyan ko na lang din. Bahala na kung maghanap sila ng palaman sa pandesal kinabukasan. Muntik ko nang makalimutan kaya hinabol ko na lang lagyan ng dahon na legal saka binuhusan ng tubig galing alulod ng kapitbahay. Tinakpan, pinakuluan, pagkabukas ayun muntik na mawalan ng sabaw. Bago pa maging tapa tong niluluto ko, nilagay ko na yung eighteen K carrots, capsicum, malambot na mancher green peas at mabahong patis. May mabango bang patis? Bago nga tuluyang mawalan ng sabaw, binuhos ko na rin yung atay ng tropa kong mahilig sa Emperador Double Light na may Coke. O, tapos na, igado by Dada. Siyempre, bago ko magte-taste testosterone time, mamimigay na muna ako sa kapitbahay. Ganun talaga, pag binato ka ng bato, batuhin mo naman ng igado. Always remember, give and take, wag puro take. Sa Tagalog, wag puro kabig. Siyempre, hindi mawawala ang Coke. Masarap na ang kain mo, masarap pa ang dighay mo. Ayun, parang ganun. O siya, taste testosterone time.
Hindi na ako gagamit ng serving spoon kasi mauubos naman namin to, di ba, Ninang?
Yes.
Ang igado ni Dada Brr. Dada Brr. Gusto ko talaga maraming bell pepper. Taste testosterone time!
Mm. Sarap. Mm. Ang sarap. Hindi ko alam kung ito yung lutong Ilocano pero ang sarapan ako. Sarap. Mm. Yummy na imas. Ang lasa.
Sarap. Sarap talaga.
Welcome. Ah, grabe.
O siya, ayun lang naman. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nanood. Hanggang sa muli. Paalam!